Usap-usapan ngayon sa social media ang di umano'y insidente sa pagitan ng kapamilya actress na si Francine Diaz at bandang Orange and Lemons. Parehas kasi na naging guest performers ang mga ito sa isang event sa San Jose Occidental Mindoro nitong Martes, April thirty.
Makijam sa ating banda, may isa muna gustong sumorpresa sa inyong lahat.
Sa video na in-upload ng ilang netizen sa X, bigla na lang tinawag ng host si Francine habang abala ang Orange and Lemons sa pagsiset up para sa kanilang performance.
Parang
Ayon rito, babati lamang ang dalaga sa mga dumalo sa naturang event. Habang nagsasalita si Francine ay tila nagkakagulo ang mga members ng Orange and Lemons sa likuran at tila may tensyon sa pagitan ng banda at ng isa sa mga organizers ng event. Ang dapat na pagbati lang ng dalaga ay nagtuloy na sa pagkanta, ngunit bago pa siya magsimula ay malakas na tumugtog ang gitara. At dahil nga sa pagtugtog ng gitara ay hindi naririnig ni Francine ang music kaya sumenyas ito at nag-adlib sa mga tao na sumabay sa kanyang pagkanta. Samantala, may video rin sa X kung saan mapapanood na habang kumakanta ang kapamilya star ay nag-aayos na ng gamit ang Orange and Lemons at tila nag-walkout raw ang mga miyembro ng banda. Nagsalita naman ang lead guitarist ng Orange and Lemons na si Clem Castro at humingi ng tawad sa nangyari. Ngunit hindi rin niya napigilan na maglabas ng sama ng loob ukol sa nangyari.
Pasensya na sa lahat ng naghihintay sa amin. Marami rin nagme-message sa amin na bakit ngayon lang? Okay lang? Okay lang? May energy pa? Oo. Pero gusto ko lang uh, manghingi ng paumanhin, pero kailangan kong sabihin to para sa mga artists. Uh, kasi dapat kanina eleven pa kami dito eh. So sana naman walang sumisingit. Yun lang. Respeto lang ba? So, yun lang. Gusto ko lang sabihin yun. Ayoko masira yung enjoy na, uh, pag-enjoy natin ngayong gabi. So, let's do this.
Marami naman sa mga netizens na nagsasabing mukhang may kasalanan ng organizers dahil hindi nito naiayos ang lineup at oras para hindi magkagulo ang mga artists at performers. May bangayan na rin sa pagitan ng supporters ni Francine at ng banda kung sino ang dapat mag-sorry sa kampo ng dalawa. May nagsasabi kasi na baka dahil mas sikat si Francine ay mas pinaboran ito at dahil late na ang event kaya pinauna na ito. Ngunit wala pa namang kumpirmasyon mula sa mga taong involved kung ano nga ba ang tunay na nangyari. Abangan na lang natin ang susunod na mangyayari.
Bago tayo makijam sa ating banda, may isa muna gustong sumorpresa sa inyong lahat. Handa na ba kayo, Oxy? Parang mahina pa ang energy.
Oxy, handa na ba kayo? Naka-ready na ba ang mga camera? Palakpakan po natin, Miss Francine Diaz!
Magandang gabi, San Jose! Okay. Um, ako po ay talagang dumalaw lang sa inyong lugar. Kaya naman po para sa aking nag-iisang kanta, may isang request lang po ako. Pwede po ba ako mag-request sa inyo? Pwede niyo ba akong sabayan? Pwede po ba? Okay, song please play. Sabayan niyo ako ha. Malay niyo may sumabay din sa akin bigla. Sa end ng song. Can we play the music?
When I first saw you,
I close my eyes and the flashbacks all about the summer air. See the lights, see the party, the ball gowns. See you make your way through the crowd and say hello. Sabayan niyo ako, guys! Little did I know. Go!
we were both young when I first saw you. I closed my eyes and the flashback starts standing there.
Palakas po, please! Thank you!
I look back at me summer
The air. Swifties, let's go!
See the lights, see the party, the ball gowns. See you make your way through the crowd and say hello.
Governor. Hanggang sa muli, San Jose! Good night! I'm out!